Mga boss, ayan oh. Inabot natin to sa aking pwesto. Dalawang baterya ng truck. Bulldozer. Ah, kasi to, ano to eh. Ah, twelve volts, magiging twenty-four volts silang dalawa kapag pinagsama. Oh, ang problema nito, ah, yan. Oh. Oh, sira oh. Pinalalagyan. Ay, oh. Kasi yung yung terminal, pagkakakabit ng terminal, hindi mahigpit. Kaya kapag magkakabit kayo ng terminal nyo, boss, yung kinakabit dito, terminal ang tawag doon, hihigpitan nyo para pag in-start nyo yung makina, hindi siya uuga-uga dito. Yun kasi ang kumakain ng tingga eh. Pag nag-i-spark yun, kinakain niya yan, natutuklap yan. No? Kaya ihigpitan nyo yung terminal nyo pag, pag kayo eh magkakabit. <clears throat> Huwag naman masyado kasi baka naman maputol to. <laughs> Yung sakto lang. Hmm. Eh ngayon, lalagyan natin to. Ito, parang sira na. Pero kulay green pa yan, no? Pag green color kasi, nakalagay naman dito eh. Ayan, oh. Ayan, oh. Green color, okay. Pag black, charge. Pag puti, palitin na. Oh, yan yung indicator niya. Ito, nakikita ko, green pa siya, oh. Ayan, oh, green, di ba? Oh. So, ibig sabihin, okay pa tong baterya na to. Ito kayang isa. Uy! Itim. <laughs> Oh, i-charge lang to. Oh, di ba? I-charge lang. Oh, pareho lang din naman yan. Oh. Ayan, oh. Ayan yung indicator niya, oh. Oh. Okay, charge, replace. So, i-charge lang to, kulay itim. Ito, kulay green. Kaya, <clears throat> okay pa to. Ang sira lang ito. Ayan. So, papalitan na. Ah, papalitan. Gagawin natin. Hihinangan natin, mga boss. Okay. Wala na, eh. Oh, lilinisin muna natin. Teka lang, start ko lang yung compressor para may hangin tayo. So, ito na, mga boss. Gagawin na natin. Hinanda ko lang yung aking mga gagamitin. Ayan. Ito yung tingga na paglalagyan natin. Tapos, ito yung flux. At saka, ayan, yung panghulma.
Panghulma ng terminal. Tapos, tubig, <laughs> buhangin. Kasi lalagyan natin ng buhangin dito mga boss para hindi masunog. Yun ang purpose ng buhangin mga boss. Babasahin natin ng tubig para hindi masunog tong plastic. Kasi maiinitan to eh. Baka masira, eh, bali wala yung effort natin sa pagre-repair, di ba? Okay? So sa mga ganitong ano, mga ganitong upod na upod na mga boss, pwede kayong gumamit ng uh, wood screw. Pwede kayong gumamit dyan. Taniman nyo dyan sa gitna. Ayan, taniman nyo dyan. Na kasing taas lang din ito. Ayan. Nang sa ganon, uh, mas matibay ang dating. Di ba? Mamaya pakikita ko sa inyo. Maghahanap pa ako din ng wood screw. Tapos, eto, meron naman na siya. Okay na yon. Pero normally, wala namang wood screw yan eh. Ito, wala yan. Walang wood screw yan. Talagang tingga lang yan. Kaya lang, yung sa akin, kung gusto nyong mas matibay, di ba? Taniman nyo lang yan ng wood screw. Pero, optional yun. Kung gusto nyo lang. So, umpisa na natin mga boss. So, ayan mga boss, oh. Medyo pangit nga lang, oh. <laughs> Yan. Ulitin ko na lang. Ulitin ko mga boss kasi pangit eh.
So, ayan mga boss. Oh, ito medyo okay ito. Yan, pwede na yan. Eh, ito kasi, uulitin ko. Pinag, pinalamig ko muna. Kasi kung itong gagawin ko ng gagawin, eh mainit to eh, baka lumusot to, lalong masira. Kaya itong inuna ko munang gawin. Pinalalamig ko muna to. So itong isa, okay oh. Maganda yung gilid niya. Ayan oh. Di ba? Ayan. Pwede na yan, di ba? Oh, kanina, walang-wala yan eh. Hindi ko yan nilagyan ah, wood screw na sinasabi ko sa inyo kanina. Kasi matibay na rin naman yan. Yun naman ang wood screw na sinasabi ko. Kung gusto nyo lang na mas matibay. Oo. Malambot lang din naman yung wood screw dyan. Kasi tingga lang yan. Kumbaga parang may, parang lalagyan nyo lang siya ng poste. O ayan, okay naman, di ba? O. Ayan. Eh, kung may kikil sana ako, kikikilin ko tong mga excess solder na to. Ayan, para mas lalong maganda. Eh, hindi naman commercial to mga boss. Kumbaga, nirepair ko lang to. Ang mahalaga, magamit ulit tong baterya. O magamit pa. Kasi pwede pa siya, eh, oh. Green pa yung color niya, oh. O, ito naman, i-charge lang. So, itong isusunod ko na, pinalalamig-lamig ko lang para, sabagay, malamig naman.
Kaya lang kasi baka lumusot to eh. Oh. Mas lalong mahihirapan ako kapag lumusot yan. Pag sobrang init na, lumulusot yan eh. So ganun lang mga boss. Sana nakatulong ang video kong ito tungkol sa mga terminal ng battery nyo na napupunggal o nasisira. Okay? Oh, di ba? Okay na mga boss. Maraming salamat mga boss. Salamat sa makakapanood ng video ito. At sana pa pasubscribe naman ako sa YouTube channel ko, boss. Radiator Mechanic T V. At ganoon na rin dito sa aking Facebook page na Radiator Mechanic T V. God bless mga boss. Salamat.